Sa iba pang mga balita, isang private prosecutor sa Corona impeachment ang lakas loob na nagpakita ng disgusto sa pagbubunganga ni Senadora Judge Miriam Defensor Santiago. Nagtakip po siya ng tenga habang nananabon si Miriam. Tuloy, lalong na high blood ang senadora at sagad at saka sinugod agad si attorney. May live report mula sa Senado si Maeanne Los Baños. Mean.
Erwin, hindi basta pinalampas ng ilang senator judge ang paglaglag ng prosekusyon sa lima nilang reklamo, kaya ang pananabon sa kanila nauwi sa pagpapakontempt sa isang private prosecutor.
Kasi salungat sa gusto mo, kaya ayaw mo pakinggan. Eh, kung ayaw mo pakinggan, di umalis ka sa korte.
Aalis na nga po sana ako eh, kaya lang
Granted. If that is in the form of a motion, go ahead.
Imbis na prosecution versus defense, sina Senadora Miriam Defensor Santiago at ang private lawyer na si Vitaliano Aguirre ang nagsabong sa impeachment court. Huling-huli raw kasi ng ilang senator judges ang pagtatakip ng tenga ni Aguirre habang nagsasalita si Santiago.
yun.
Yan po ay isang kabastusan dito po sa isang miyembro ng hukom na ito.
Nanggagalaiting binweltahan ni Santiago ang aniyay bastos na prosecutor.
And I reiterate my motion to cite for contempt by the impeachment court.
Pero sagot ni Aguirre,
I really did it purposely. Because totoo naman po na talagang shrill ang voice na nasasaktan ng tenga ko eh. Ang pinaka-importante po sa isang tao ay respeto.
napilitan tuloy si Presiding Judge Juan Ponce Enrile na isuspindi ang paglilitis. Pero habang break, buong tapang na nakipag face-to-face si Santiago kay Aguirre. Napalabas na lang si Aguirre sa session hall. Diretso siya sa briefing room ng prosecution panel kung saan sinalubong siya ng palakpak. Ang ugat ng mainit na tagpo ay ang pagbatikos si Santiago sa paglaglag ng prosekusyon sa lima nilang reklamo.
2 buwan pa lang, wala na. Tatlo na lang sa lima. Kasi tama na yun, eh, panalo na kami. Wah! I request the Secretariat should record in our journal that I said, "Wah!"
Senator Osmeña is asking what is the spelling of WA.
Nakadagdag din sa pagkairita ng senadora ang paulit-ulit na pagsasabi ng prosekusyon sa media na panalo na sila sa kaso.
What are you doing? Conducting trial by publicity? I no longer know what universe I am in.
We're just stating our advocacy without prejudging the outcome of the resolution because we have high respect to this honorable tribunal.
Sa huli, nangako na lang ang prosekusyon na isusumite nila ang kanilang formal offer of evidence sa Biyernes. Samantala, Erwin, simula bukas, wala munang impeachment trial. Mag-resume yan sa March 12. Kailangan daw kasing bigyan ng pagkakataon ng impeachment court na makapagdesisyon kung ano yung dapat nilang i-admit na mga ebidensya. Bibigyan din ng pagkakataon ng depensa na pag-aralan tong mga ebidensya na to. Samantala, si Prosecutor Aguirre talagang na-cite na for contempt ng impeachment court. Ano man ang maging parusa, pag-uusapan pa sa caucus o meeting ng mga senator judge ngayong Lunes. Erwin?
Maraming salamat sa iyo, Maeanne Los Baños, live mula sa Senado.